Stone na yon sa gitna, that is the kilometer zero. Ayun. Medyo nabura na lang yung kanyang marker, yung kanyang sulat. Ayun, nakita nyo, Philippines, kilometer zero. Ayun, K M zero, nakita nyo? Ayun, yan, yan, yan yung starting point ng bilang ng kilometer. And this is, of course, Luneta Park. Okay, makita nyo yung monument ni Doctor Jose Rizal, kung saan hindi siya dyan binaril, ha? Okay.